Sa mga hindi pa nakapag-update ng TikTok One, so bago po yan, akin pong ipapaliwanag sa inyo kung ano po ang ibig sabihin ng TikTok One. So ang kagandahan po kasi sa TikTok One, kasi hindi ka lang kikita for affiliate, kikita ka rin po for collaboration. Bali, sila po yung magbabayad sa inyo sa pamamagitan ng pag-promote ng inyo pong mga video. So ayan, pupunta na po tayo sa pag-update ng ating pong TikTok One. Una, punta po kayo sa TikTok Studio and then baba lang po kayo, hanapin nyo po yung more ways to get paid. Click nyo po yan. And then, click nyo po yung Creator Marketplace. Ayan. Ayan, sa akin ay naka 100% na po yung profile completion. So sa mga bago pa lang po, naka 0 pa po yan. So para po ma 100% po yung profile nyo, i-click nyo po yung profile. And then dito sa profile po is magsasubmit po kayo dito ng yung about you, yung expected rate, contact info, brand reference. And then dito sa portfolio po is mag-upload po kayo dito ng 12 videos nyo na malakas kumita. So bali nag-upload na po ako dyan. And then, ayan, babalik na po tayo. Ayan. Naka 100% na po sa akin. So dapat 100% po yan.